Full tank po to, full tank. Full tank yung gas.
Sisa.
Tubig. Ay, wow. Ah.
Ayan, lumalabas na yung gasolina.
Yan, lumalabas yung gas. Kanina wala, puro tubig.
Lumalabas na yung gas. Ay, gago ka. Ayan, ngayon, puro gasolina.
Tapos, tangke, hanggang loob, lahat. Honda Dash. Dash to, di ba, Gar? Honda Dash.
Ito, pwede na panlinis na muna ito.
Yan. Oo. Yung carb. Kasi yung carb. <laughs>
Bakit kami dito?
Putik. Yung may konting carb. <laughs> Ah! Ultrasonic gas. Babad sa gas. Ultrasonic.
Ito naman next, guys.
Hmm.
Laban na, andito na.
Di mo kaya.
Saka,
Tubig.
di ba muna natin gagawin yan?
Sabado. Wala nga yung wallet ko.
Halo na.
Ish, halo na.
Ha?
Hindi, wala nga yung wallet ko.
Gago ka, wallet wala doon.
Gatas, gar.
Nasa ano eh. May bolt cutter ka?
Bolt cutter yun.
Oo.
Ish.
Para saan?
Ish.
Ayaw gumana ng padlock ko sa locker. Nandun yung wallet ko eh.
Bili ka na lang, wala kang bolt cutter.
Tumiigat.
Dalawa na kayo mag-ati ko.
Putik, gar.
Kaya na daw nila.
Ha?
Kaya na daw nila.
Ano kaya?
Ako nga pinababa ko, sabi ko, hindi na lang ako.
Tatap na?
Bakit tayo?
Ay.
Hmm. Kaya pa yung tablet. Kaya pa bibili ng tablet? Tama, bibili ka pa ng tubig. Eh, bago dating N MAX. Yan. Lubog to, kalahati ng motor. Yan. Hanggang dito.
Lubog sa bagar. Ah. Check natin. Kung waterfalls. Hoy! May himala! <laughs> May waterfalls! <laughs> Woo!
May tubig konti, par.
May tubig, oh. Waterfalls. Oh. Hoy! Ang lakas ng waterfalls! Grabe siya! Ang dami! <laughs> Oy! Tara na! Angat na! Mag-falls na! <laughs> Ah, ang dami! <laughs> The moment of truth. Ndara!
Unang start natin. Tanggal spark plug.
Putik gar!
Yan guys, umaandar na. Ay, namatay lang. <laughs> So guys, umandar na. Umandar na.
Naghihintay talaga ako kay Rashid eh. Gusto ko malaman eh.
Teras!
Umaandar na yan guys.
Ano ko, kakapalit lang namin ni kayo nakaraan. Kukulit.
O T, si Boss Brian. Ito naman guys, yan. SkyDrive one two five. Yan. Yan. Tingnan natin air filter niya guys kung anong naging itsura. Nako!
Fish pond.
Fish pond. Kulang na lang isda. Yan. Filter natin yan. Wala na yan. Papalitan na rin yan.
Here we go.